Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, isang kakaibang orasyon nga ang ginamit ni Farah nang sa gayon ay tuluyan niya nga mapasunod itong si Darius sa kanya. At matagumpay nga ito dahil ngayon ay mistulang robot na nga ito na lahat ng sasabihin ni Farah ay sinusunod nga ni Darius. So habang nasa bahay nga ang mag-anak, Rigor, ay uh, naroon si Farah at hindi nila alam na pinagmamamasdan lamang ang kanilang mga ikinikilos at sinusundan si Darius upang utos-utusan. So nagkita nga sa isang malaking bahay ang dalawang ito at doon ay nagbigay ng malaking halaga si Darius bayad sa renta ng bahay. Hindi naman niya alam na nakasunod si Lucy sa kanya at huling-huli nga silang dalawa ni Farah nang sila ay uh, naghahalikan at uh, ikinagulat nga ito ni Lucy. So tinanong nga niya kung anong um, nangyayari dito or ang problema nga ni Darius. So nang dahil nga doon, inutusan pa nga ni Farah si Darius na halikan siya sa harapan ni Lucy at susundin nga ito. Ngunit malalaman nga ba ni Lucy na ang kanyang asawa ay nasa ilalim ng engkantasyon ni Farah kung kaya't ito ay naging sunod-sunuran lamang dito. So yan ang dapat nating abangan sa huling Huwebes dito nga lang sa Stolen Life.